So, ang advice ko sa magjowa na yung isa gusto mag-fitness tapos yung isa hindi is usap talaga. Matinding communication na hindi yung communication lang na mema lang na, "Uy, mag-start na ako, day one na talaga." Hindi, usap talaga na, "Han, babe, seseryosohin ko 'to, kailangan ko ng support mo. It would help na ma-feel mo sa akin." Kasi 'pag ganun, pinanghihinaan ako ng loob. Eh, ang gusto kong mangyari dito, makita mo na nagawa ko para ma-inspire kita, para ma-inspire natin mga anak natin paglaki, Ganun. So ako parang ang ginagawa ko, pinagsusulat ko sila ng letter, tapos send nila sa loved ones nila o kaya post nila sa social media. Alam mo yung parang commitment letter lang na this is it, may pirma na seryoso ako dito. Hindi ito yung parang sasabihin ko sa tropa ko na, "O, day one na bukas," <laughs> tas na. So mag-usap kayo ng jowa mo, pag-usapan nyo, paano ba natin i-help ang isa't isa sa ano, compromise. Doon nyo ilagay yung compromise nyo na, "Ano, bahala ka, trip mo yan, basta yung ref natin, wag mong gagalawin yan, basta yung mga pagkain ko dyan." Hindi compromise yun eh. Kasi ang isang tinuturo ko sa mga students, ayusin mo yung environment mo. Mag-start yan sa grocery. Paano ba yung grocery? Yung behavioral design, out of sight, out of mind eh. Sobrang lakas nun eh. Kasi paano ka kakain ng chocolate kung wala kang <laughs> chocolate sa bahay? So magko-compromise kayo. Ano bang bad habit? Chips. Huwag kang bumili ng chips. Yung habit kasi natin connected sa environment.